Kilala mo ba ang content creators na to? Baka napadaan na siya sa timeline mo. Sa unang tingin, parang simple lang siyang tignan. Pero yung kinikita niya online pang big time. Isa din siya sa pinakamalaking kinikita ngayon sa social media, kung saan hindi naman bababa sa ten million views ang kanyang nakukuha sa Facebook page niya. Kaya naman mapapatanong ka na lang talaga, magkano na kaya ang kinikita ni Sir Geybin? Kilalanin si Gavin Rueda Capinpin o mas kilala bilang si Sir Geybin, kung saan isa siya sa mga naghahari ngayon sa social media. Nakasama naman niya dito ang kanyang mga kapatid na tinawag naman silang Capinpin Brothers. Sumikat siya sa online dahil sa kanyang mga kalokohan at mga nakakatawang mga content. Nagsimula siyang mag-upload noong two thousand twelve at nagsimula siya bilang isang musikero sa online at sumikat siya sa Pilipinas sa pamamagitan ng pag-upload ng mga comedy at kalokohan sa social media kasama ang kanyang mga kapatid. Kaya naman sa kanilang mga kalokohan at pagpapatawa ay talaga namang naging stress reliever sila ng mga libo-libong manonood sa online. Kaya naman dahil dito, ginawaran siya bilang isa sa mga most viewed vlogger ngayon sa social media. Dahil nga sa kanilang good vibes na dala sa online, isa sila ngayon sa mabilis na pag-akyat ng bilang ng followers kung saan meron na siyang napakaraming eleven million followers na ngayon. Samantala sa TikTok naman, meron na siyang ten point seven million followers at hindi naman dito mawawala ang kanyang YouTube channel na nasa six point four four million subscribers na ngayon. At dahil nga sikat na sila ngayon sa Facebook, kung saan milyon din ang kanilang views sa kanilang mga content, ay hindi ipagkakaila na milyon din ang kanilang kinikita dito. Isa na nga dito ang nag-viral video nila ay noong sinurpresa nila ang kanilang pinsan ng isang sasakyan kung saan ang video ay umabot lang naman sa fifty-four point three million views. Ayon naman sa ilang source, pumapalo naman sa one hundred U S dollars ang bawat nakukuhang million of views ang mga vloggers sa Facebook. Kaya naman kung pagbabasihan, kumita si Sir Geybin sa isang video worth three hundred thirteen thousand pesos at ayon sa Starstat, umaabot lang naman ang kanyang monthly income worth ten million ang kanyang kinikita sa Facebook. Ayon sa Social Blade, ang earnings ni Sir Geybin per month ay nasa two hundred sixty-nine thousand dollars. Kung i-convert natin sa peso, ito ay umaabot lang naman worth fifteen million pesos ang kinikita ngayon ng Capinpin Brothers per month. At kung taon-taon naman ang pag-uusapan ng kanilang kinikita sa YouTube, ito ay umaabot lang naman sa halos one hundred seventy-five million pesos. Kaya naman sa laki ng kinikita nila ngayon, hindi ipagkakaila na milyon-milyon ang kanyang mga naipundar na mga ari-arian para sa kanyang pamilya. At nito lamang taon binigyan niya ang kanyang bunsong kapatid ng isang brand new Ford Everest na nagkakahalaga worth one point eight million pesos. Renigaluhan din niya ang kanyang isa pang kapatid ng isang Toyota Hiace Grandia na ang presyo nito worth two point five million pesos. Bumili din siya ng bagong sasakyan na pinakustomize pa niya ito na isang Ford Mustang na ang presyo nito worth three point two million pesos at binigyan naman niya ang kanyang ina ng isang house and lot kung saan may sukat na three thousand five Square meters na lupa na ang halaga nito worth thirty-five million pesos. Bukod pa sa kanyang mga naipundar sa kanyang pamilya ay hindi naman siya nakalimot na tumulong para sa mga kapuspalad kung saan namimigay rin ito ng tulong sa mga charity sa mga nangangailangan. Kaya naman ngayon ang Capinpin Brothers ay isa sa hinahangaan ngayon at itinuturing na isa sa pinakamatagumpay sa mundo ng social media.